Basag ang windshield at sira ang wiper ng isang pampasaherong bus matapos itong pagdiskitahan ng dalawang lalaki habang nakahinto sa traffic light sa Quezon City. Lasing daw ang dalawang lalaking ito. Attorney, good Monday morning.
Oh, Monday na Monday.
<laughs> Monday morning. Ano ang posibleng...
Oh, yung road rage na yan, ha?
Oo nga eh, ito napagdiskitahan daw. Ano yung posibleng kaso dun sa dalawang lalaking ito na lasing pa naman?
Well, yung intentional at deliberate na pagsira o yung destruction ng property ng ibang tao ay ang tinatawag natin sa medyo naiibang pangalan ng krimen ng malicious mischief. Yung mischief kasi parang inosente lang.
Oo nga eh, parang salbahe, pilyo, parang ganun lang eh, no?
Kaya may mali siya. Oo. Pero hindi po lahat ng destruction ng property ay malicious mischief. Kasi kung ito ay pagsunog o arson, yung paggamit ng bomba, o pinalulubog mo yung isang vessel, o yung paninira ng mga poste ng komunikasyon, o yung pagsira at pagkuha ng riles ng tren, eh naubos na nga yata. Eh naiiba to, hindi to malicious mischief dahil mas mabibigat ang parusa sa ganitong klaseng paninira.
Okay.
Pero yung paninira ng property po, tulad ng pagbasag ng windshield, malicious mischief po ang krimen na tawag dito.
Okay, kahit anong property? Ganun ba?
Eh, generally, oo, basta yung tulad, except nga for the ones na sinabi natin kanina, basta sinadya mo, so yung vandalism, halimbawa, yung galit ka sa kapitbahay mo, hinagisan mo ng ihi, mga ganyan.
Binanggit ninyo, oo.
O yung pinatay mo yung aso o pusa ng kapitbahay kasi nagkakabusitan nga kayo, eh, all of these, basta property, all of these fall under yung crime nga ng malicious mischief. But of course, kung intention mo ay iba, halimbawa, sinira mo yung bintana o yung pinto dahil papasok ka para kumuha ng bagay na iba.
Magnakaw, oo.
Eh, pag nanakaw na yon. So, pero kung ang punot dulo nun ay yung destruction ng property lamang dahil naiinis ka, nabibwisit ka, gusto mo ng mag-revenge, malicious mischief yun.
Okay, ano ho ang epekto kung lasing daw?
Kung lasyeng.
<laughs> Sabi, lasing, oh.
Depende kung lasyeng or lasing lang, di ba?
<laughs>
Unang-una kasi nga, ano ba yung degree ng kalasingan?
Ah, may degree pala yun.
May degree.
Okay.
Kasi kung yung state of intoxication niya, eh yung talagang lasyeng na lasyeng, talagang nawala na sa tamang pag-iisip. Kumbaga, eh, hindi niya na alam kung anong ginagawa niya. Eh, iba yung epekto nito dun sa kung nakainom lamang at tipsy.
At nakahiram lang ng tapang sa alak, oo.
Walang epekto. So ang titingnan po natin yung epekto ng alcohol sa utak, hindi porkit yung dapat nga ang titingnan, ano ba yung degree of control sa pag-iisip? Yung iba kasi, itago natin sa pangalang, oo.
Yes, okay.
Eh, kuminsan, <laughs> dalawa, isang case, dalawang case na ng beer, matino pa naman, di ba?
<laughs> Okay pa, oo.
Yung iba naman, isang bote ng malakas na beer, eh, wala na. So it's the degree of intoxication. Kasi nga, ang titingnan, eh, nasa tamang pag-iisip pa ba o hindi na. Yung pangalawa, eh, ito ba ay paminsan-minsan lamang umiinom or talagang habitual drunkard?
Okay.
Kasi kung, kumbaga, ang epekto po ganito, ang kalasingan po kasi sa ilalim ng batas, it's called an alternative circumstance. Sa ibang sitwasyon, siya ay aggravating o nakakagrabe ng penalty.
Okay.
Sa ibang sitwasyon ay mitigating or nakakababa ng penalty.
Okay. Sa particular na kasong to,
Okay. Sa particular na kaso na to, kung hindi sila habitual drinker, di ba?
oo.
Eh, mitigating, papababa ng penalty. Pero kung habitual drinker ka, ang sinasabi ng batas, ay dapat talaga maturuan ka na ng leksyon. Kung talagang palagi ka na lang umiinom, habitual drunkard ka, lagi kang umiinom, dapat mas mataas ang penalty mo kasi hindi ka na natuto, kumbaga.
Tama. Parang
Pero tulad nga ng sinabi natin, kung tipsy lang pero in control pa, talagang alam niya ang ginagawa niya, walang epekto ang kalasingan.
Pero ito, maghahabol tong bus na to.
So,
Nasiraan ako. Kahit ano pa yung level of intoxication yan, anong habol ko?
ay, ayun, pwede niyang, of course, merong criminal na kaso for malicious mischief.
Okay.
And of course, dapat naman, kahit na ano pang mangyari, eh dapat eh, bayaran yung cost of replacement, danyos, dahil sa perwisyo.
Danyos. Oo. Attorney Gabby, maraming salamat.
Maraming maraming salamat din.
Mabalik po ako ng hirit. Diyan lang po kayo.
Lasing na.